Palagay ko ito na mga kabraso. Dahil yung butas ay may mga bakas. Yan. Tsaka malabo yung tubig oh. Ang daming hinukay na putik papunta doon. Yan yung bakas. Maraming bakas to. Malawak. Ay, ang lawak mga kabraso. Kabraso. Naglabas ng pinagpalitan dito yung butas oh. Yun yung butas. Malaking alimango yung laman oh. Wala pa rin humpay yung ulan mga kabraso. Dito tayo sa boarding house ko. Daming bakas oh. Ang lalaki. Yan, klarong klaro. May pumasok. Sana lang dito pa sa loob. Ay, ayan. Ang labo ng tubig. Yan yung mga bakas oh. Dito nga mga kabraso. Na, malaki ito, malaki. Morning mga kabraso. Ayan po, panibagong episode po. Kumusta po kayong lahat? Dito tayo ngayon sa Lalao o dito sa Dulo, sa Sahan. Dito mga kabraso, may mga ano ditong pinagkainan. Sigurado tayo na pulahan yung mga ganito. Ito, likha niya yan. So, ayan. Pinagkainan niya. Tawag sa shell na yan ay kipi dito. Paros ata sa ibang lugar. Yan yung butas niyan ng shell na yan. Yan yung karaniwang kinakain ng mga pulahan at saka yung lukan. Pati dito. Yan. Sana lang makita natin yung ano nito, butas. Doon meron siyang ginawang butas doon pero hindi malalim. Yan pa oh. Matagal na rin siguro itong gumagala sa area na to. Halos puro inanuhan niya dito.
Butas niya rin to. Ay, sana lang nandito mga kabraso. May bakas oh. Dami ng pinagkainan. Ay, wala. Hindi diretso. Pinagkainan dito bago pa oh. Yan. Ito. Hindi pa ito mga kalumaan. Kabraso. Naglakad yung alimango dito. Dumaan dito oh. Malabo pa yung ano niya. Kanina lang to. Bago pa yung mga dinaanan niya. Hindi lumubog dito. Sayang. Doon dumaan. Sa gilid dumaan. Dito. Saan kaya yung butas? Ayan oh. Bagong bago. Malaki. May pumisto dito mga kabraso. Ayan. Ganda ng pinag-ano niya. Yun yung hinukay na putik papunta dun. Ganun din. Pahingahan lang. Kadalasan yung gumagawa nito pag ganitong maghuhukay ng di malalim, minsan nagpapalit o kaya may kasamang babae. Dalawang bisis, ayun dun yung isa oh. Palagay ko ito na mga kabraso. Dahil yung butas ay may mga bakas. Yan. Tsaka malabo yung tubig oh. Ang daming hinukay na putik papunta dun. Yan yung bakas.
Maraming bakas to. Malawak. Ay, ang lawak mga kabraso. Ayun. Ay, thank you Lord. Ay, ayun, sumipit. Wag. Wag. Okay. Hindi kalaliman. Pisto lang natin mga kabraso. Ay, thank you Lord. Umuulan na naman mga kabraso. Ano nawala? Ay. Ganda, palabasin na lang dyan sa butas. Masyadong ano to mga kabraso. Parang mag-alaw ba siya? Kunting ano lang ay binibiran niya yung itak. Ayun. Ay. Hindi ko alam kung babae. Pero malakas. Malakas. Palalabasin na lang sana natin dyan. Yun. Ay. Kasi pag manipit.
Lumabas ka na lang kasi. Sira na. Oh, ingat na tayo sa ano nito kay sayang pag nare-reject. Daming ugat. Linis-linis muna. Yan na mga kabraso. Ay. Ay, so purple. Ay, thank you Lord. Huwag kang sumipit. Ayun. Napaka-season. Tama nga ako, magpapalit ito. Magpapalit yan. Turang ganyan. Sobrang season. O, tinabutan natin. Masilan yan.
Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa. Ulan na naman mga kabraso. Tago ko muna cellphone. Kabraso, naglabas ng pinagpalitan dito yung butas oh. Yun yung butas. Malaking alimango yung laman oh. Dito makuha-kuhaan dito kay napakalalim yan. Wala pa rin humpay yung ulan mga kabraso. Dito tayo sa boarding house ko. Daming bakas oh. Ang lalaki. Yan, klarong klaro. May pumasok. Sana lang dito pa sa loob. Ay, ayan. Ang labo ng tubig. Yan yung mga bakas oh. Dito nga mga kabraso. Na, malaki ito, malaki. Ramdam natin sa ano. Tak. Dito pa yung ito, luma na yung kalawit natin. Ay, di na. Wala na, bali. Ng ulan mga kabraso. Inano ko lang talaga para makuhaan yung ano natin. Mga bakas ng sipit yan oh. Kuha muna tayong kalawit. Tayo. Dito nakauwi na tayo sa bahay. Lamig na. Oras po natin ay alas 12. Yun nga, nakuha natin yung laman. Malaki. Pulahan. Ito po yung ano natin. Huli. Kumain po agad ako. Gutom na ako. Kain po tayo. Meron tayo ditong lawayan. Kabili daw sila. 80 yung, ay 40 yung kilo. Pakita ko po yung bangka natin. Ay, ito muna yung alimango.
Ito po yung huli. Napakalaki yung pulahan. Yan. Yung laman sa boarding house. Ito naman po yung una natin. Sana lang umabot na ng kalahati. Ayun. Ito po yung bangka natin mga kabraso. Dumating na kahapon. Kinuha ko.
May era tutulo di tinting at tinalod.
Yan po. Bali nilagay lang natin sa harap. Anuhan pa yan. Pipinturahan natin yan. Kaya lang na timing ngayon, maulan simula kahapon hanggang ngayon. Ganyan lang yung tiyempo, may low pressure daw. Yan. Kaya buti na lang tayo ay naka high pressure. Ayan.